Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si KALINGAP RAB at si Ate Carla dahil tinutur nila ang mga viewers sa improvement at mga natapos na na parte ng bahay nila Ate Carla. Grabe nga tuwang-tuwa si Ate Carla dahil ilang weeks na lang ay makakatira na rin sila sa bahay na pinagawa sa kanila ng mga sponsors at buong Kalingap.
Pili natin. Mga kalingap po, bagay na bagay yung tiles. Ganda ng kulay. Check natin kung magaling yung nag-tiles, ano? Dito natin makikita kung magaling yung nag-tiles ay. Yun! Dikit! Dikit po, dikit. Ito, check natin. Ay! Mali! Mali itong isang tiles, mali. Ayun oh, may kalog oh. Yun, ito tama ito. Dikit, dikit. Ayan, ito tama. May isa lang. May isa lang na ano, may hangin sa loob. <laughs> At ito mga kalingap, ang ganda ng tiles ng CR nila. Ayan. Okay, okay yung tunog. Ito medyo, ano to? Ito tama, dikit na dikit. Ito rin, dapat chinecheck yan ay. Ayan, so, ang laki ng CR nila. Ang laki ng CR nila, Carla. Yan, tara, dito tayo, Carla. House tour sa bahay ni Carla. Nandito na pala si Papa Joms.
Hello, bro. Carla, oh. <laughs> Joke lang.
Sige po, okey lang po.
Baba ko to. Ay, no. Ay, bigat. <sighs> Pambira. Basta. <sighs> Pero ito, teka muna. Pakita ko muna itong dala ko. Alam ba kung ano to?
Pintura po.
Ay, paano mo nalaman? Ito nga eh, ang tawag niyan, dahil yung dati, di ba, sabi mo, request mo is dilaw sana yung sumupintura. So, ayan dala ko, di ba, mga pintura na kulay dilaw.
Thank you po. Thank you po.
You're welcome. Nagustuhan mo ba?
Opo.
Yun. Ito, tingnan mo. Ito, Titan yung ano niya, yung brand. Pero, ang ano niyan is Burger Brown. Ito yung ano, pintura niya. Kung mapapansin mo, Burger Brown. Kasi, hindi naman maganda kung halos lahat yan totally is dilaw. So, ang naisip kasi ni KALINGAP RAB, yung half upper part niya is dilaw, tapos yung sa baba naman, color brown. So, tingin mo, maganda, ano?
Ang ganda yun. Tsaka ito pa pala. Hindi lang to, madami pa dito oh. Tignan mo oh. Ito na yung kulay dilaw oh. Ayan. Tingnan mo pa lang, oh, kahit sa labas pa lang, kita mo na color yellow yan. So, yun. Tsaka ito pa pala, Carla. Akala mo ba, nakalimutan ko?
Napakaganda na nga ng bahay ni Ate Carla. At grabe nga, maging tiles ay si Kuya Jomar pa daw ang pumili at pinili nga nila ang puti na tiles para sa bahay ni Ate Carla dahil ito daw ay malinis tignan. Grabe nga at malapit na talaga matapos ang bahay na ito at sobrang excited na rin si Ate Carla at ang buong pamilya niya na maranasan tumira sa bahay na kanilang dati ay pinapangarap lamang.
Yellow yan. So, yun. Tsaka ito pa pala, Carla. Akala mo ba, nakalimutan ko? Ito, oh, cake tapos flower. Happy Mansari.
Late na po.
Ha? Late na? Actually, nabili ko talaga to nung 18 pa. Pero kinip ko talaga siya. May tubig talaga yan pag ano ko. Kaya kung makita mo, medyo fresh pa naman siya. Pasensya na ah. Ito oh. Okay. Ito, nagustuhan mo ba?
Thank you po.
Welcome. Bango niyan. Okay ka lang ba? Parang pansin ko, tahimik mo ngayon ah. Nagtatampo ka ba dyan? Sorry na. Naging busy lang tayo kasi alam mo naman, nagpapaano tayo ng bahay mo. Tanggapin mo lang sorry ko. Uy, pansinin mo naman ako. Tatampo ka pa ba?
Okay lang po, ay hindi po.
Hindi. Ba't ramdam ko yung tampo mo? Hindi ka nasalita eh.
Hindi po, pagod lang po.
Pagod ka lang. Ba't ba init na init ka? Ako na nga, ako na.
Ano po?
Ano ba ginawa mo kanina? Ba't napagod ka?
Nagdala po kasi kami ng pagkain paakyat dito po.
Ah, ito ba yun? Ay. Sure ka ba? Hindi ka galit? Oo. Galit ka yata eh.
Sana next time, nag-chat ka sana sa akin para at least natulungan kita sa pagbitbit niyan. Yan tuloy, nagtatampo ka, di ko na pala alam.
Bakit po? Nung nakaraan, ayos naman yung usapan natin, di ba?
Usapan? May pinag-usapan ba tayo nakaraan? Ano ba yun? Uy, ano yun?
Check niyo po yung cellphone niyo kung ano yun.
Grabe at parang may tampo nga si Ate Carla kay Kuya Jomar sapagkat hindi niya nga ito pinapansin at medyo cold din siya kay Kuya Jomar. Kaya naman nagtataka na nga si Kuya Jomar kung ano ba talagang nagawa niya at bakit gano'n na ang aksyon ni Ate Carla sa kanya. Napaisip talaga si Kuya Jomar dito.
Well, inansend mo yata ay.
In-unsend ko na po kasi di niyo naman tinupad.
Oh? Alin yun? Dito pa. May nalimutan ba ako? Okay naman yung mga ano, nadala naman yung mga gamit. Sabihin mo na kasi, kasi dinilit ko na. Paano ko, maano? Eh, tulad niyan, dinilit mo. Eh, hindi ko tuloy alam kung ano yung napag-usapan natin.
Nasin niyo naman po yun eh.
Nabasa ko ba? Minsan kasi bigla ko na lang na-open kasi ikaw yung lagi nasa unahan eh. Pero di ko yun nababasa. Nasin ko ba? Wala, di ko naman nababasa yun.
Nag-okay po kayo.
Oh? Ano ba yun, bro? Ano ba kasi yun? Pwede mo...
Wala po. Tapos na po yun. Huwag niyo na pong alamin.
Eh, di naman pwede yung ganun lang yun eh. Eh, tingnan mo, may naka-oo pala sa ako, sabi mo eh. Pero, yun, nalimutan ko. Di naman pwedeng ganun lang, na ano na lang natin, lilimutan. Tingnan mo ngayon, nagtatampo ka. Ano ba kasi yun? Ano ba yun? Sabihin mo na. Sabihin mo na. Ba't ka mausi? Nakahalata sila. Sabihin mo na. Naghalata sila Kuya Rab lang, tapos sila iba na yun.
Yeah.
Ano?
Sorry po. Pasensya na po.
Pasensya. Ako? Ako bang kausap mo? Pasensya sa akin?
Sa mga viewers po.
Sorry na kasi. Sige na, sabihin mo na kasi sa akin.
Wala po yun. Tapos na po yun.
Eh, okay nga, tapos na nga. Okay, wala na tayong magagawa dun. Pero hindi masosolve yung ano natin. Tingnan mo naman, nagtatampo ka ngayon.
Sige na, baka mabawi pa. Dahil ba dun sa ano, late yung pag ano ko ng ano natin, mansari? Hindi yun? Or...
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!